Ayan mga kaibigan, gabi na talaga, malapit na magsara si Ate J B. Pero bago tayo magsara ngayong Sunday weekend, dear friends, bibilangin na muna natin kung gaano kalaki yung ating benta or sales for today. Ginagawa ko po ito para hindi magpayabang, okay? Hindi magyabang, dear friends, kasi naman hindi ito masyadong malaki para sa iba. Pero I want to motivate you guys, I want to inspire you, lalo na yung mga kasamahan natin na bago pa lang nagtayo ng kanilang sari-sari store business. Tiyak, tataas ang sales mo kaibigan kahit marami ka pang kakompetensya. Basta lang, alam mo kung paano mag-handle ng customer at syempre, alam mo kung paano ang tamang pag-handle ng iyong negosyo. Ayan mga kaibigan, malapit nang dumilim at mayroon na namang bibili, no? Bumibili ng uh, Red Horse. Tingnan nyo. Ito yung kanyang bottle, dear friends. Isang Red Horse po. Ayan. Kanina pa sila nag-inuman kaibigan, no? Dalawang family po ang nag-inuman today. Eh, yung isa hindi family, magbabarkada. <laughs> Salamat, Dong.
Pila ka maite?
Tingnan niyo, no? Ayan. So, binilan tayo ng ating suki.
Wala.
Tatlo pala. Akala ko kaibigan, dalawang grupo yung nag-inuman. Tatlo pala. Ayun, so, kanina kaibigan, nag-open po ako five A M Mayroong nag-inuman, no? Kagabi pa daw sila nag-inuman. O, tingnan nyo, malapit nang gumabi, dear friends. Yung aking suki, bumili na naman ng Red Horse. Kanina po mga kaibigan, uh, medyo na ano ako, nairita or nagalit. <laughs> Ayan, na-stress ako kaibigan kasi naman maagang maaga, no? Uh, plan ko na talaga today na gumawa ng video. Another video kaibigan. Maganda yung topic ko sana about utang, no? <laughs> Pero hindi ako natuloy kasi yung nag-inuman, yung mga, uh, ano ba to? Magbabarkada, no? Mababait naman sila. Kasi dyan sila nag-inuman, dear friends. Yung may tricycle, yung may yellow green tricycle, dear friends. Dyan po nag-inuman yung mga uh, magbabarkada. And then, ang ingay nila, no? six A M, seven, ang ingay talaga nila. So, hindi ako makapag-vlog kasi dito, pag mag-vlog si Ate J B, yung phone dito ilalagay. Tapos doon sila nag-inuman. Eh, nagkakanta, nag-video okay, no? Nagkaraoke sila, dear friends. Baka makapiright ako. Ang panay sigaw pa nila. Ayan, so no, parang na-stress ako, dear friends. So, pero hindi ko pinahalat, pinahalata sa kanila na na-stress ako. Kasi nga, nagkapera naman ako sa kanila dahil yung Red Horse ko malapit <laughs> maubos. Hello, Frances. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Ayan. Yung Red Horse ko, kaibigan, no, malapit maubos. Kanina, ubos talaga. I mean, hin, ah, beer. Beer ang natira. Ito ang beer, kaibigan. Kanina, ubos. Yung Red Horse ko dito, ubos. Pero merong natira uh, doon sa loob ng refrigerator. Pero dito, ubos talaga, kaibigan. Kaya naman, dali-dali po akong tumawag sa suki nating supplier na mga beer products at saka soft drinks. And today is Sunday. Linggo po ngayon. Mabuti na lang open sila until five P M. Ayan, so nagpa-deliver tayo ng, uh, ito, te, mag, ilan rin, mga sampung cases. At tingnan nyo naman, dear friends. Yan, ubos yan. Dalawa. Sa ilalim, ubos.
Yan. Ito, ubos. <laughs> Ubos. Asa nga butilian ni Koy? Yung mga batos, hindi pa sinauli their friends. Tinanong ko si friends sa San. So na, malap, ha? Malapit maubos.
Beer dito ila may may usa duha ka litro po.
Ila diragi uli na?
Wala pa.
Oh, malapit maubos kaibigan yung ating Red Horse. Thank you so much, God.
Come on.
Ayan, dito full pack. So, kahit medyo ako nairita, medyo galit, pero nawala na rin dahil nga mala malakas yung ating bintahan, no? Kaya uh, okay na lang, nasabi ko sa sarili ko, okay na, hindi ako makapag-video ngayong Sunday. Bukas na lang umaga, no? Sa Monday morning na lang ako. Tapos i-upload ko sa afternoon, four thirty. Kasi naman kaibigan, no, ayaw kong ma ma-bad mood yung aking mga <laughs> suki. Pag, pag alam nila na irita, nairita si Ate G B sa kanila, medyo nagalit kasi ang ingay. Pag malaman nila, baka hindi na sila bibili sa tindahan ko. Kaya uh, si, uh, di, hindi ko na lang sinabi sa kahit kanino na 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 naingayan ako, no? <laughs> Kung sa Bisaya pa, saba jud sila their friends. Pero okay na, uh, okay na ngayon, hindi na sila nag-inuman, wala na kasi gabi na, no? So nagsimula pala sila, sabi ng kapitbahay namin, kagabi pa pero sa ibang tindahan. Uh, dito na sila uh, nag-continue, mga wala pang alas sais ng umaga. Ayun, merong bumili ng bigas their friends. So okay natin si Chidis, no?
Ah.
Ayan. So mga kaibigan, <laughs> again, masaya si Ate G B, no? Bahala na kaibigan na medyo nagalit ako sa aking mga customers. Uh, hindi ko pinahalata sa kanila, baka magalit sila kay Ate J B or sumama yung loob nila, no? Ayan, happy ako kaibigan. And thank you so much, God. Nag-deliver si Suki kong supplier. Ka, noon kasi pag Sunday hindi mag-deliver. Open sila pero hindi mag-deliver. I-on na muna natin yung ating lights, ha? Ayan, on na pa. Thank you so much, God. Ayan, meron. Ah, nineteen. Ayan, nagtanong kung magkano yung ating, uy, my goodness, pineapple. Uy, mataba na si Ate G B. Yung kalendaryo ko sira na. <laughs> Bakit? <coughs> Sorry po. Naubo na naman tayo, no? Close na muna natin yung ating curtains. Ayan, bagong bili ni Ate J B, no? Kasi gabi ng mga kaibigan. Pasensya na, hindi pa ito, hindi ko pa ito na ano, nabigay sa kapitbahay ko. Ito yung delivery ni Pure Gold at saka ni Grocery. O, tingnan nyo naman, no? Grocery. Kay Grocery po to. At yung iba kay Pure Gold. Ayan, so hindi natin nabigay pa sa ating ano, uh, what you call this? Kapitbahay na nangunguha na basura. So, merong bumili. Ayan, magluluto si Ko. Hello! <laughs> It's okay ko yan, kaibigan. Mabait siya.
Pila man na ibaligya ni gamay man ni.
Mabait na bata, their friends. Ayan, city. Aw, otso otso. Yung Bombay natin. Uh, papakita ko si Iko. So, ito na mo pangandong?
Ha? Ayaw, ayaw sabihin ng totoo niyong pangalan. Ako, yung pangalan ko, Josenet, Ate J B. Pero ang tawag ng mga kapitbahay ko sa akin, Juk Juk. Okay lang. Ayan. <laughs> Ang gabi na talaga, dear friends. So, it's around six P M Tingnan niyo, no? six P M So, yung mga bata, wala muna dito sa aking pisonet. Kanina, puno ito, no? Merong vacant isa or dalawa. Kaso, hapunan na ngayon, tingnan nyo, kaya wala muna mga bata, no? Kumakain pa yung mga bata, dear friends. Again, ha, masaya ako, dear friends. Dapat ito yung gawin nyo, kaibigan, no? Huwag natin ipalata sa ating mga customers na hindi natin nagugustuhan yung mga ginagawa nila. Ako, kaibigan, dahil sa stress ko, kasi naisip ko na ang ingay nila, hindi tayo makatulog kasi natutulog po ko kasi si Ate J B sa hapon, no, after lunch. Kasi nga maaga akong nagbubukas, four P M gising na si Ate J B. Minsan wala pang five P M, bukas na yung tindahan ko, wala pang alas singko ng umaga. And most of the time, mga five A M. Pero ako matulog talaga after lunch. Tapos si Francis, shout out, hello Francis. <laughs> Siya yung nagbabantay, kaibigan, pag natulog ako. Pag natulog siya, ako magbabantay. Pero hindi ako masyadong nakatulog kasi nga ang ingay. Nakatulog ako um, kaunti, no, ilang minutes lang. Kaya ayun, sumakit ulo ni Ate J B. Nagpa-B P ako, tingnan nyo. Ito yung uh, pang B P ni Ate J B. Mataas talaga yung blood pressure ko kanina. one forty-nine over uh, ninety-eight. And apat na beses po akong nagkuha ng uh, blood pressure. And thank you so much God. Ngayon po, one thirty na lang over eighty-eight, eighty-nine. So masaya na ako dyan. Ang hirap pagpalati, parating mataas yung ating uh, blood pressure, no? Ayan, so may hypertension si Ate J B. Meron tayong pre-diabetic. Tingnan nyo naman. Pang B P, ito yung gatas ko. Ang mahal pa naman, dear friends. Ayan, so ayan, nagkasakit kasi tayo, no? So kayo kaibigan ha, ingatan nyo yung mga sarili nyo, no? Huwag magpadala sa stress para hindi kayo magkasakit tulad ni Ate J B. Ayan. So ngayon, i-off na muna ni Ate J B yung ating pag-video. Continue natin uh, tayo mamaya kasi nga uh, minutes from now, yung mga kapitbahay natin ay bibili. Ito yung peak hours, kaibigan. Mga alas sais, alas singko, alas sais, alas siyete. Pinakamabintang oras, no? Kanina nakita nyo naman may mga bumibili kasi nga hapunan time. Maghapunan na yung ating mga customer, so bibili sila ng mga para pagkain. Papakita ko muna sa inyo yung ating uh, partial na bintahan. Partial muna tayo, dear friends. Alas sais pa kasi, no? one. Partial lang ito ha. two, three, four thousand, uh, five thousand, wala. Mga six, papuntang seven, kaibigan, no? At yung iba utang pa. Ah, malapit ito seven, oh, seven thousand mahigit pala kasi meron pa dito. seven thousand mahigit yung ating binta at alas sais pa po ng hapon, ha. Tingnan nyo, magko-close tayo mga nine or ten. So meron tayong seven thousand mahigit at hindi lang yan, ha. Kasi yung iba utang.
Yung iba po utang, ayan. Ito po, no, mga utang. Tingnan nyo, no. Yung iba utang, their friends. So malapat, um, lagpas, hindi malapit. Lagpas talaga eight thousand kasi utang. At yung iba natin, katulad ng yelo, dito natin nilalagay yun, yung ating ice. Ito sa printer at ito sa bigas. Kinuha na namin yung ibang uh, pera dito kanina kasi may ginamitan. Yan, so rice, halin. Iba-iba kasi yung lalagyan natin, kaibigan, ng benta. Ito yung sa ating pagpa five six kasi naman. Nagpa five six tayo, meron na nagbayad. At ito yung GCash ni Ate G B. Ayan, GCash. So iba-iba po, iba't iba ang lalagyan ni Ate G B ng ating benta araw-araw. So hindi ko talaga masabi sa inyo kung exactly magkano yung ating uh, sales, gaano kalaki, gaano kaliit, no? Kasi nga iba-iba ang lalagyan. <laughs> Meron akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, anim na lalagyan ng benta. Sales ni Ate G B at saka ni Francis. Hello, Francis. Yan, mabait si Francis. <laughs> And thank you so much, God, sa blessings, no? Ayan, si Thomas, eh, uniko iho ko natutulog pa sa taas yung anak ni Ate G B, their friends, kasi may lagnat sana, gumaling na siya, no? Ayan mga kaibigan, hindi pa rin tapos yung inuman dito sa place namin. Ayan, dalawang Red Horse na naman. Tingnan nyo, no? <laughs> Ayan, masaya si Ate G B, no? Basta weekend, kaibigan, tiba-tiba tayo. Halos maubos yung ating mga beer products, especially itong Red Horse, kaibigan, no? Sa Beer Grande, San Miguel Beer at saka Red Horse. Salamat. Ito yung pinakamabinta, kaibigan. Yan. So, dalawang klase ang beer natin, Red Horse tsaka San Miguel Grande. Ito yung mas mabinta kaysa San Miguel. Ito yung San Miguel Grande, dear friends, pero mas mabinta talaga itong Red Horse kasi nga malakas daw ang sipa. <laughs> Kaya masaya ako, kaibigan. No, iyan yung pinakamarami kong stocks, dear friends. Ayan. So, kanina, marami talaga nag-inuman. Hanggang ngayon, no, alas siyete na ng gabi. Nag-inuman pa rin sila. Ay, masaya talaga si Ate G B. So, uh, hindi kami magsasarado ng late talaga ngayon kasi nga Sunday. Kailangan matulog tayo ng maaga, no? Kasi naman, whole week po tayong nagsasarado ten P M. Minsan, lagpas na. Kaya today, it's, it's time, no, na mag-rest tayo ng maaga, matulog ng maaga. Total, marami-rami na, malaki na naman yung ating sales. Ayan, thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, pati bata, no, inuutosan ng kanilang mga magulang na bumili ng alak. Gabing-gabi na talaga, dear friends. O, tingnan nyo. Oh, hello, G T. Dalawang uh, Red Horse po ang binibili ng ating suki. Salamat, Dong. Paano mag-inom, Dong? Tinanong ko siya, kaibigan, kung hindi pa ba tapos nag-inuman sila doon. Sabi niya, hindi pa. <laughs> Ay, masaya lang si Ate G with their friends. Ito yung uh, isa sa pinakamabintang araw natin yun, yung ating uh, weekend. Kasi inuman day. <laughs> Ayan, kaya dapat full pack yung ating mga alak, ha? Alak section, dear friends. Ayan, yung ating hard liquor, hindi po siya mabintang mabinta talaga. Yung talagang Red Horse at saka beer, sila yung mga pinakamabinta, dear friends. Kaya dapat always po tayo mag-stocks. Okay, bawal maubusan. Tingnan nyo naman, no? Ayan, malaki na po yung sales ni Ate G B. Sinabi ko kay Francis, Na matulog kami maaga kasi nga okay na ito, <laughs> dear friends, malaki ang sales natin. Thank you so much, God. So mga kaibigan, alas siyete na po ng gabi, malapit na mag alas otso. I-check na po natin yung benta natin for today, Sunday mga kaibigan, kasi plan po namin na maaga mag-close ngayon dahil Sunday nga, no? And thank you so much, God, no? Medyo malaki yung ating benta. Ayan, so ito ang sales ni Ate J B, dear friends. Ayan, so thank you so much, God, talaga, no? Ayan. Magkano ba to? Ayan. So, ang sales ni Ate J B ngayon ay ten thousand mahigit. <laughs> Ayan. Thank you so much, God. So, ito yung sinasabi ko kaibigan, no, na hindi po imposible na magkaroon tayo ng malaking sales o benta. Kahit marami pa tayong kakompetensya, basta alam natin, no, kung paano i-handle yung ating mga customers, alam natin yung wastong pag-handle ng ating negosyo.